Morning! Good morning! Eh, eh, naglalaro sila. Yung dalawang bunsoy. Dalawang bunsoy-bunsoy ko, si Yuki. Ito po ang asong hindi marunong bumaba sa higaan. Ano? Hindi marunong bumaba, ano? Hindi marunong bumaba si Yuki. Ano? Kawawa, hindi marunong bumaba. Ah, ayan. Yung dalawang maliit. Dalawang maliit. Si Rain Rain at saka si Mikmi! <laughs> Oh, sige. Bardagulan sa umaga. Bardagulan. <laughs> Bardagulan. Bababa ka na. Bababa ka na, bebe. Oh, bababa na daw siya. Oh, bumaba na yung isa. Ayan na. Oh. Ang galing. Ang galing naman ni Mickey. Ay, eh. Ang gawain. Oh, mahulog ka. Butyog ko. Hindi talaga ito marunong bumaba. Mm, sige. Good morning ka muna. Good morning. Yung dalawang malaki nandun na. Tinali ko na sa labas.